Sinakal ko muna bago ko ito nilagari. Ano ito? Kuya, kapag nagawa mo itong mahulaan nang hindi natatapos ang iyong 3 minutong oras, meron kang 500 pesos, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page, papollow naman.
So paano kuya? Ready ka na bang humula?
Ready na ako.
Okay, so mga katropa, <laughs> hindi naman, talagang ready na siya. Okay, so kuya, dahil kung ready ka na, your timer starts now, hula.
Tali.
Tali, bakit tali?
Kasi po, tinatali po siya sa ano po, sa kahoy po.
Itatali saan?
Na ano po siya, nasasakal po yung ano yung...
Yung puno.
Opo.
Ganito, ang iyong sagot dito, pagka may tali ka, itatali siya sa puno para masakal.
Opo.
Tapos lalagariin. So yun ang iyong sagot sa ating katanungan.
Opo.
Okay, uulitin ko muna ang tanong ha. Ang tanong natin mga katropa, sinakal ko muna bago ko ito nilagari. Ang sagot ni kuya ay tali. Sigurado ka na ba sa tali?
Opo!
Diyan ang gusto ko talagang makisig. Sigurado sigurado na.
Opo!
Anong sagot ni kuya?
Tali!
Tali! Hindi na magbabago ang isip mo?
Opo!
Mga katropa, dahil tali ang sagot ni kuya dito, mali ang tali. <laughs> Hula! Sige, ulitin ko ang tanong ha. Sinakal ko muna ito bago ko nilagari. Ano ito? Kaya mo yan? Harap dito. Harap dito ka marap. Sige, hula. Kaya mo yan.
Pwedeng puno ya.
Pwede. Tuloy-tuloy ang sagot mo.
Ay! Wire!
Ba, magaling to. Magaling. Bakit wire?
Kasi po,
Kasi yung wire
tinatali rin po siya.
ay tinatali sa mga puno para kumonekta ng ilaw.
Opo. Kuryente.
Kuryente ilaw. Yun ang sagot mo.
Opo.
Ba, magaling to magpaliwanag mga katropa. Okay? So, sagot nga ulit ni Kuya sa ating katanungan ay wire.
Wire.
Mali ang wire. Okay? So mga katropa, si Kuya ay meron pang 1 minute and 30 seconds para hulaan ang tamang kasagutan sa ating katanungan.
Oo.
Sige, tuloy ang hula. Okay, yung ating tanong dito, sinakal ko muna bago ko ito nilagari. Mga katropa, kapag alam nyo kung ano ang tamang sagot, i-comment nyo dyan sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng 500 pesos. Hula! Okay, so mga katropa, si Kuya ay meron pang 1 minute and 10 seconds para hulaan ang tamang kasagutan. Kaya mo yan!
Ako, kaya mo.
<laughs>
Ya, bakal. Ay.
Bakal!
Ay, hindi rin.
Ano, sige. Mag-isip ka. Sinakal ko muna bago ko ito nilagari. Sige, kaya mo yan.
Ah.
Sige, isipin mabuti. Sa tingin ko mga katropa, ito ay...
Alambre. Pwede rin din yan.
Pwede rin alambre.
Ginagano.
Dahil yung alambre ginagamit pang ano, pang bakod.
Opo, pantali sa mga bakod para hindi makapasok ang mga daga.
Pang tali. <laughs> Okay, so mga katropa, sagot ni Kuya ay alambre.
Ano?
Okay, so para mabilis tayo, mali ang alambre. Tuloy ang hula. Last 27 seconds. Kaya mo yan.
Ay, lubid.
Lubid, alambre, wire. Oh, yun ang mga sinagot mo. Ano pa? Sinulit. <laughs> Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. So mga katropa, kapag ito ay hindi nasagot ni Kuya at natapos yung kanyang 3 minutong oras, ay sasabihin ko naman sa kanya sa bandang dulo ng video. Okay? Last 5 seconds. Sige. Okay. So gumagalaw-galaw si Kuya.
Ano yan?
Time is up.
Ay, yung rubber.
Okay, rubber, time is up. Okay? So, yun mga katropa, hindi nahulaan ni Kuya ang ating tanong na sinakal ko muna bago ko ito nilagari. Mga katropa, kung alam nyo tamang sagot, mag-comment kayo dyan. May chance rin kayo manalo ng 500 pesos. Kuya, hindi mo man nagawang mahulaan ang tamang kasagutan sa ating katanungan. Okay lang yan dahil kumasa ka sa ating 3 minutes challenge.
Yeah.
Meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Kuya, thank you sa pag-asa sa ating 3 minutes challenge.
Yeah. Salamat, katropa.